Ah, buhay, buhay. Yeah. Hey, what's up? So, good morning. So, welcome back to, to my vlog. Uh, Kolongo Brothers Vlog. Ayan na. So, mga kabrothers, uh, panibagong video naman to mga kabrothers. So, yan. Balik naman tayo sa dagat. Uh, matagal tayo nawala sa dagat mga kabrothers kasi busy sa trabaho at saka naman may ano yung paa ko na namamaga. So, yan. Pakita ko sa inyo mamaya yung paa ko. So, yan. Uh, pakita ko sa inyo yung daan namin papunta ng dagat mga kabrothers. So, ito yung daan natin. Diba? Nakita niyo na dati sa video natin. Yan, ito na yung daan. Yan. Sama ko yung asawa ko, kapatid ko, at sa anak ng kapatid ko. Yan, doon na sila. Nauna sila. So, sumunod naman tayo. So, dyan lang kayo. Manonood kayo mga kabrothers. <laughs> Ah! Ano na? <laughs> Yan, yung bata. Yan, ditso, ditso. Tayo. Nade masikop din doon. Unsa man? Yan. Dito ta sa hunasan. Ay, dako kay hunasan, no?
A few moments later.
Hey, what's up? So, mga kabrothers, ah, ano, nandito na tayo sa ano, hibasan. Dito na tayo sa dagat. Laki ng hibas mga kabrothers, so nakikita niyo. Yan. Yan, ang laki, di ba? So, mga kabrothers, ah, manonood lang kayo kung anong makukuha natin ngayon. So, kung anong laman ng hibasan na to mga kabrothers. So, yan. Uh, welcome back to my vlog naman. So, yan. So, manonood lang kayo mga kabrothers. Panoorin niyo yung mga video natin. Ah. <laughs> Ito na mga kabrothers. Yan, laki! Ah. Ito yung unang kuha natin mga kabrothers. Ah, ano pang makukuha natin ngayon. So, manonood lang kayo ha. Sige. Ito na mga kabrothers. <laughs> Ito. Ito. Ang buhay. Okay. Ah. Let's go.
Oh. <laughs> Dalawa. Ah. Ah. Mga ka-brothers, ah, maraming nang nanginhas ngayon mga ka-brothers yan ah. Doon doon. Yan ah. Uy. Uy, yan. Aha. Ninikat. Ay, boy. Yan na. Shit. Wala. Ito brothers. Kita mo. Ha? Ah. Ah. Hmm. Yan. Yan. Yan ang shell. Yan. Oh. Ay. Yan. Ito. Yan. Magalaw. Yan na. Yun o. Ah. Yan. Oh. Oh, ito, ito. Ito.
Wow. Wow. Wala. Starfish. Oh! <laughs> Ito. Ay, patay sayang. So yan na mga kabrothers, uh, maraming salamat sa iyong panonood sa aking video mga kabrothers. Kung bago ka pa lang sa aking video, so mag-subscribe ka na and click the notification bell para updated ka, para updated ka sa sunod na video. So yan mga kabrothers, uh, ano na, pasok na yung uh, tubig, yung dagat. Yan, lapit. Yan, kita nyo na. Yan. Mm, papasok na. So mga kabrothers, kita ko sa inyo yung bakit hindi tayo naka pag-vlog ng dagat. Ito yung dahilan mga kabrothers. Oh. Kita ko sa inyo. Ito yung paa ko. Yan. Ito. Yan. Yun, namamaga at saka yan. Yan ang dahilan para bakit hindi tayo nakapunta ng dagat. Yan. So ito na. Uh, yan. Kita nyo na. Ito. Yan. So yan na. Kita nyo na. Yan ang dahilan mga kabrothers. Ngayon, okay okay na. Medyo okay na. So dito na tayo sa dagat. So yan. Uh, ano lang. Uh, manonood na kayo sa video natin. At maraming salamat sa inyong suporta sa akin. So, manonood lang kayo kung anong makukuha natin pang ibang makukuha. So, ito yung makukuha natin mga kabrothers. Yung mga shell. So, maraming salamat. At dito na lang tayo magtatapos. At magkita-kita naman tayo sa sunod na video. Bye-bye!
So yan na mga kabrothers, uh, papasok na yung tubig. Uh, high tide na. Yan. So mga kabrothers, umuwi na kami. Medyo may kuha naman, kunti lang. Pero okay lang. <laughs> So mga kabrothers, ayan, yan, unang kuha natin. Woohoo! Ah. Hugasan natin para makaluto na tayo. Ah. Para mga bato, para mga bato. Ah. <laughs> Yahoo! Yan na.